Hello guys, magandang araw, kaway-kaway. Adlawng Sabado karon guys, ang atong unit Toyota Avanza. Ang gihambing na balatian, walay brake. Naay brake pedal guys, pero molahos sa flooring. Mao ni ang atong tan-awon ug atong ayuhon karon guys. Mao din ning kahimtang sa iyang brake master. Wala na tay nakita nga brake fluid sa iyang reservoir guys. Kani nga senyales guys, meaning ani naa na siya leaking sa iyang brake system. Bali usa pod ni sa atong tan-awon guys diri nga area. Diha punuan sa iyang brake master guys, kay usahay diha pod motagas ang fluid. Bali kani nga unit tay guys, ato na ni nga inspeksyon natong niaging bulan. Ato na ni siyang naresitaan. Ang findings say nato ani guys kay ga-aksyon nag-leak ang iya ang wheelmaster cylinder. Kumbaga adto nga time na nay gamay nga fluid nga gigawas siya ang boots. Ug dili pod pantay ang hilis sa iyang brake lining. Ato dayong girecommend na ilisan guys. Ang duha ka ligid ay ang atong tanggalon ani guys, kay ang duha atong ilisan. Ang brake drum ang atong isunod og tanggal ani guys. Gamita lang nato ni twelve millimeter na bolt. Bali mao ni siya yung mga pamaagi nga para di na ka magdukdok sa iyang brake drum para matanggal. Dito nga time lang siguro ka guys magdukdok ani kung stuck up iyang brake drum or na loose thread ang thread. Diha lang nimo na ipasulod ang duha ka bangag kanang naay thread nga makita nato sa iyang brake drum.
Bali, yan, taas lang siya. Right.
Ayan guys, makikita natin na basang-basa na guys.
So, ayan guys, no?
Tumagas na talaga yung brake fluid. Pumutok na talaga yung rubber cap.
Pumutok yung rubber cap. Ang lining niya rito. So, hindi parehas yung kain. Makapal dito, saka manipis na dito.
Ayan, simulan na nating i-disassemble. Unahin natin yung spring, tsaka isunod natin yung brake shoe. Sa pagtanggal guys, step by step lang yan. Kung unsay una nimong gitanggal, mo'y ulahin nimong itaod. Ang duha di atong ilisan ani guys, sumunang ato gyapon gitanggal ang pikas. Ilisan din nato ni lining gyapon guys kay nahilis na pod. Same ra gyapon sa pikas, ato gyapon ning ilisan ang iyaang rubber cap kay galiking na pod ni siya.
Ito na po ilisan guys kay sugod na po ni. Pat na itong ili.
Okay, so pag human natog tanggal, ato na pod ning labhan kay para mahinlo. Sabon na powder aday akong gamit ani guys paghinlo para mawala niyang fluid nga namilit. Og kay rubber cap man atong ilisan pod ani guys, so ato ra pod ning iapil og liha ang iyang Wheelmaster. Gamitan ra nato nagliha nga number one thousand guys para dili pod masamad ang iyang liner. Actually guys, pwede ra gud ni ilisan largo iyang Wheelmaster para di na ka magliha-liha. Bag-o pa man gud ni iyang Wheelmaster guys, so mga two years pa ni siya ang nailisan. Ako pod ning gitan-aw daan iya ang Wheelmaster, wala man siya gasgas. So maong rubber cap lang sa atong iilis karon. Pero sa sunod guys na maabot ang panahon nga mulik na pod siya, so dito nga time ato na gyud nang ilisan na pod iyang Wheelmaster. Og diri ato na pod ning iapil og hinlo og liha ning iya ang piston. So kani mga parts niya guys para mabalik na nato ni. Okay, so mao na ni ato nang itaod ang iya ang rubber cap siya ang piston. Sa diyang pagsukod nako guys, pagtandi nako sa piston nga napalit kay gamay man.
Di mao guys. Dili mao. Kamatoy.
Sa pagpalit man gud guys, wala napadala iya ang sample.
Uh, padala sample. So rubber cap
So mao ning gamatoy gyud ning iya ang napalit karon. Diferensya gyud sa size ang iya ang rubber cap guys.
So mao yang
So mao ning di sa nato itaod kay ato sa ning pailisan.
yep. Di mao. Standby sa nadrang unit. Sa Lunes na nato natiwason guys.